Welcome Relardz TV. Okay, no? So sa ngayon mga ka-idol ay mag-install or ilalagay ko na itong poste. Yung poste na to mga ka-idol ay poste ito sa dalawang palapag na bahay. So ngayon, itataod ko to sa pamamagitan ng aking pag-iisa. So ako lang mag-isa mga ka-idol ang mag-install sa posting ito. So kung gusto niyo malaman kung anong diskarte ko sa paglagay ko ng poste na ako lang mag-isa, tapusin niyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Ka.
Thank you!
So sa ngayon mga ka-idol, saka mo to ilagay yung poste. So i-prepare mo yung pangangailangan sa poste para yung poste ay hindi mabubuwal na gaya nito. So ito mga ka-idol, ganito yung gagawin nyo. I-prepare nyo yung mga braces niya para paglagay nyo dito, may mga brace na siya para hindi siya mabubuwal. So gaya nito mga ka-idol, i-prepare ko yung braces niya. Pag na-prepare mo na yung mga braces, kailangan preparado yung tire wire para pang tali mo mga ka-idol. So sa ngayon, ilagay ko na yung poste ko. So ito mga ka-idol, naka-prepare na. So sa ngayon, talian ko na. Okay no, ang susunod ito naman. Okay mga ka-idol, no. Ganito lang kadali mga ka-idol kapag ka mag-install ka ng poste na ikaw lang mag-isa, gayahin mo lang ang ginawa ko na preparado para pag mailagay mo yung poste, naka-prepare na yung bawat braces niya. Okay no?